Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Oh. At ang mga kasundaluhan ay agad-agad na tumugon at sinabi, "Masusunod Prinsesa Blanca, nauunawaan namin lahat na kamatayan ang magiging kaparusahan kapag gumawa ng isang kalapastanganan na gawain tulad ng ginawa ng isa sa aming kasamahan." Sabi ng mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni Prinsesa Blanca ito ay nagsalita at sinabi, "Mahusay kung ganon, buti nagkakaliwanagan tayong lahat." At si Prinsesa Blanca ay tumingin kay General Raiji at sinabi, "General Raiji, ipakain mo itong puso ng lapastanganan na iyan sa mga hayop sa labas ng aking kaharian." Sabi ni Prinsesa Blanca at ito ay hinihagis kay General Raiji. Nang makita ni General Raiji ang paghagis sa kanya ni Prinsesa Blanca ng puso ng isa sa mga kasundaluhan, agad-agad niya itong sinalo. Sa pagsalo ni General Raiji ay halos mahimatay si General Raiji sa takot at pagkadiri. Ngunit hindi nagpaalote si General Raiji. Agad-agad ito tumugon at sinabi, "Masusunod Prinsesa Blanca." Nang marinig ito ni Prinsesa Blanca ito ay nagsalita at sinabi, "Bilisan mo na, nais ko nang pumasok sa aking kaharian. Nais ko ilibat mo ako sa aking kaharian. Aantayan kita General Raiji, kaya ipakain mo na iyan sa mga hayop sa labas. Isama mo na din ang katawan ng lapastanganan na sundalo na iyan. Ipakain mo siya sa mga hayop na mayroon sa labas ng aking kaharian." Sabi ni Prinsesa Blanca. Nang marinig ito ni General Raiji, ito ay agad-agad na tumugon at sinabi, "Masusunod Prinsesa Blanca." At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, "Dalian niyo kunin niyo ang katawan ng isang sundalo na iyan. Itatapon natin iyan sa labas upang kainin ng mga hayop. Kumilos na kayo," sigaw ni General Raiji. At agad-agad na kumilos ang dalawa sa mga kasundaluhan at agad nilang binitbit ang katawan ng isa sa mga kasundaluhan.
At si General Raiji ay sumigaw at sinabi, "Buksan niyo ang gate, kami ay lalabas." Sigaw ni General Raiji. At maya-maya, ang gate ng imperyo ng kaharian ni Prinsesa Blanca ay dahan-dahan nagbubukas, ang makinarya ng gate ay naririnig. At maya-maya tuluyan nang nagbukas ang gate. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, "Lalabas na muna kami Prinsesa Blanca upang ipakain ang puso at katawan ng sundalo na ito sa mga hayop sa labas." Sabi ni General Raiji. At ito ay sumenyas sa dalawang kasundaluhan at sinabi, "Tayo na." At ang tatlo ay naglakad papalabas ng imperyo ng kaharian ni Prinsesa Blanca. Pinagmamasdan ng lahat sila General Raiji at ang dalawa sa mga kasundaluhan ng lahing Engkanto habang lumalabas ng imperyo at kaharian ni Prinsesa Blanca. At si Prinsesa Blanca ay nagsalita at sinabi, "Ito na pala ang aking magiging kaharian. Hindi ko inaasahan na ganito pala kalaki ang magiging kaharian ko. Madami pang kailangan gawin sa aking kaharian. Ngunit sapat na ito upang manatili ako dito sa matagal na panahon. Kaysa nasa mundo ako ng mga tao. Ang aking pinagtutuluyan roon ay isang maliit at simpleng tahanan lang. Madami akong gustong ilagay at ipagawa sa aking kaharian. Tulad ng isang garden na naglalaman ng mga magagandang bulaklak at mga halaman. Na tuwing sasapit ang umaga sa garden ko na punong-puno ng magagandang bulaklak at halamang ako tutungo upang makapag-relax." Sabi ni Prinsesa Blanca. Naririnig ito ng lahat ng mga kasundaluhan. Lalo na si Darryl. At si Darryl ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Huwag mo sabihin na mananatili na dito ang prinsesa ng lahi ng mga Engkanto. Kaya pala tumungo ang prinsesa ng lahi ng mga Engkanto upang manatili na sa kaharian na ito. Nako, mukhang mahihirapan ako maisagawa ang aking pagligtas sa aking mga kauri na tao na kinubkob ng mga Engkanto at ginawang mga alipin. Kung dito na talaga mamalagi ang prinsesa ng lahi ng mga Engkanto. Ang mga kasundaluhan ay dadagsa sa kaharian na ito. Ano ang dapat kong gawin para maisagawa ko ng ligtas ang aking mga kalahi na nagmula sa mundo ng mga tao? Hindi maaari ito. Kailangan makaisip ako ng paraan upang umalis ang prinsesa na ito sa kanyang kaharian. Hindi maaaring manatili agad sa kanyang kaharian si Prinsesa Blanca. Hanggang hindi ko naaalis ang mga kalalakihan na nagmula sa mundo naming mga tao. Kung aking ipipilit, baka mapahamak ang aking mga kalahi. Kailangan may gawin ako ngayon. Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. Habang nakatingin si Darryl sa figure ni Prinsesa Blanca. Samantala, sa labas ng imperyo at kaharian ni Prinsesa Blanca, si General Raiji ay nagsalita at sinabi, "Ikaw bitawan mo ang katawan ng sundalo na iyan. Kayang-kaya na ng isa ang magbuhat dyan. Kunin mo tong puso niya sa akin." Dim. Hindi ko maatim na nakahawak ako ng isang organ na nagmula sa ating kalahi. Nakakadiri. What the F? Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ng dalawang sundalo mula sa lahi ng mga Engkanto.
Ang dalawa ay nagkatinginan. At hindi sumunod sa sinabi ni General Raiji. Nang mapansin ni General Raiji ang hindi pagkilos ng dalawang sundalo, si General Raiji ay napasimangot at sumigaw. Hindi niyo ba ako naririnig? Ang isa sa inyo ay kunin ang puso na ito na aking hawak-hawak. Sabay hagis ni General Raiji ito sa isa sa mga kasundaluhan. Nang marinig at makita ng isang sundalo ang paghagis ni General Raiji sa puso, agad-agad itong bumitaw sa pagkakahawak sa katawan ng isang sundalo na wala ng buhay. At sinambat ang puso nito. At si General Raiji ay muling nagsalita at sinabi, "Sige na, dumiretso na kayo sa paglalakad. Aantayin ko na lamang kayo dito. Kayo na ang magtapon sa katawan ng sundalo na iyan at sa kanyang puso, upang ipakain sa mga hayop na nakakalat sa lugar na ito. Kumilos na kayo at ang Prinsesa Blanca ay inaantay na din ang aking pagbabalik sa loob." Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ng dalawa sa mga kasundaluhan, agad silang tumugon at sinabi, "Masusunod, General Raiji." At ang dalawa ay naglakad na. Habang si General Raiji ay nakatayo sa labas ng imperyo. Samantala, sa hindi kalayuan sa masukal na damuhan, may ilang pangkat ang labis na nakatingin kila General Raiji at sa dalawang kasundaluhan. Ngunit hindi naririnig ng mga ito ang mga sinasabi ng tatlo, sapagkat medyo may kalayuan ang mga ito kung nasaan nakatayo ngayon si General Raiji at ang dalawang sundalo. At sa tabi nakikita ng pangkat na ito ang daang-daang kasundaluhan na mga nakahanay at nagbabantay sa labas ng imperyo. Pinagmamasdan ang mga ito ang galaw at kinikilos nila General Raiji. At ang isa sa miyembro ng pangkat na nagtatago sa masukal na damuhan ay nagsalita at sinabi, "Tignan nyo, bakit may dala-dala silang isang katawan ng kanilang mga kasundaluhan? At kung hindi ako nagkakamali, ang hawak ng isa sa mga sundalo ay organ ng isang sundalo na iyon na wala ng buhay. Anong nangyari sa loob ng imperyo na iyan? Bakit tila may napaslang sa isa sa mga kasundaluhan?" Sabi ng isa sa mga miyembro ng pangkat na main team na nagmamasid sa nangyayari sa loob ng imperyo ni Prinsesa Blanca. Nang marinig ito ng lahat lalo na ang pinuno ng pangkat na ito. Ito ay nagsalita at sinabi, "Sa tingin ko ang may gawa ng pagpaslang sa isang sundalo na hawak-hawak ng dalawang sundalo ay si Haring Harry. Kanina habang nagmamasid tayo napansin natin ang mga kasundaluhan mula sa kaharian ni Haring Harry ay dumating sa lugar na ito. At sa kanilang likuran ay may isang magarbong karawahe ang nakasunod. Sa tingin ko sakay-sakay ng magarbong karawahe na iyon si Haring Harry. At ang takot na general nila na si General Raiji, ang namuno na magtungo sa imperyo na ginagawa, upang alalayan ang kanilang hari na si Haring Harry. Ang sakam sa kapangyarihan na si Haring Harry ang may gawa ng pagpaslang sa isa sa mga kasundaluhan niya.
Siya lamang ang makakagawa nito sa kanyang mga kasundaluhan. Ang masamang pag-uugali ng hari ng ating lahing Engkanto ay talagang sobra-sobra sa kasamaan. Sabi ng pinuno ng pangkat na mga nakatago sa masukal na damuhan. Nang marinig ito ng isa sa mga miyembro ng pangkat, ito ay nagsalita at sinabi, General, mukhang tama ka. Mukhang sakay-sakay nga ng magarbong karawahe kanina na dumating si Haring Hari. Mukhang ang hari ay nasa loob ng imperyo na iyan. Mukhang ito na ang ating pagkakataon upang salakahin at paslangin ang hari ng ating lahing Engkanto. Sabi ng isa sa mga miyembro ng pangkat. Nang marinig ito ng pinuno ng pangkat, ito ay nagsalita at sinabi, Magmatyag muna tayo ng husto. At hindi tayo pwedeng basta-basta kumilos ng tayo lang. Hindi natin kasama ang iba natin mga kasamahan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!